Mauuwi.
Okay lang po kayo.
<laughs> Nagtuwalya. Nagtuwalya na to.
Nawala si Arturo.
Hindi, sa gilid.
Arturo! Arturo! Arturo!
Ayan.
Ito. Ito. Second floor pala.
Yan daw?
Hmm.
Magandang gabi po. Sino po yung tatay at nanay po niya?
<laughs>
Ah, ito po. Nandun po siya sa ano, yung Burger King. Okay lang po kaming mga musta.
Pasok na, ito.
Ay, magandang gabi po. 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 Mm.
Ayos po.
Opo, ay, Ate Michelle.
Kaya ba, ano po, po, unahan mo na ng
Mas, sige po, tapusin niyo na muna yung pagkain niyo. Sa ano kami, D S W D po kami.
<laughs>
Pero sige, tapusin niyo po muna yung ano niyo, yung pagkain niyo. Ayaw, ayaw na ayaw na po ng ano natin, gobyerno natin na pinapabayaan po yung mga anak. Buti nga lang, buti nga po, nandun po kami. Ano po yung batas ngayon natin, Michelle? Yung batas ngayon na uh, ano, Article one two three four five six
Nakalimutan ko bigla.
na yung mga magulang po na pinapabayaan po yung mga anak, eh, pwede na pong makulong. Ano pong ano niyo doon? Ba't buti po, pinapayagan niyo po yung anak niyo na
Matigas po ulo nito. Binabawal ko po siya, pilit siya pumupunta.
ah,
Eh, lagi nga po nababang sa akin ito.
oh.
Eh,
Tay, lagyan ko lang kayo ng ano, mic. Sige tay, iyan na niyo. Ipaliwanag niyo sa amin kasi po papakita ko namin to sa D S W D.
opo, opo.
Matigas po ulo ng anak ko.
Hmm.
Eh, binabawal ko po siya roon. Eh, pinagpupumilit pumunta.
Ah.
Eh, gusto pa nga nababangag siya, eh, bahala ka ako. Pagka ako may naka, ano ko sa'yo doon, eh,
Hmm.
ako, mamaya ako, ma, di ba, meron daw pong kinakabit yung bata sa mga ano.
Van.
Oo, eh, yun nga sinasabi ko rin sa kanya, isa pa yun.
Ah. Kuya, bumuka ka niya.
Kaya, kaya sabi ko, anak, eh, pag ako nakarga ka sa van, saan kita hahanapin, di ala na.
Hmm. Hmm.
Matigas po ulo ng anak ko ngayon.
Kumatok po sa sasakyan.
Opo.
Tapos, binaba po, bin, at palapit po pala sa sasakyan, binaba ko yung bintana.
Opo.
Tapos tinanong ko nasan ho yung, nasan nga po yung tatay at nanay niya.
Opo.
Naghanap daw po kayong makakain. Yun po yung ano niya. Eh, nandito po pala kayo.
Opo, eh, ako po, nag, kasi, nag, naglulu, nag, ano, nag-aasikaso ba? Ako lang po mag-isa rito na naglalaba, na nag, namamasukan po ng kasambahay.
Hmm. Eh, nasaan po yung asawa niya? Um, ano po? Anong oras po dating niya?
Eh, ano po siya, stay po siya.
Ah, stay in siya.
Sa ano po siya, sa Olongapo.
Ang layo pala.
Kaya ako nga po, ang nanay, ako rin ang tatay, gano'n.
Oo.
Ako lahat.
Ilang taon na po siya doon?
Mag-isang buwan pa lang po.
Ah, yun pa lang po.
Opo.
Kala ko yung pag-uwi po ay yung pag-uwi niya dito at pagpunta ho niya doon, isang buwan na. So, nag-start, nag-start lang ho siya. Yun lang po yung trabaho niya pala.
Opo.
Ah, okay. Um, bali ilan po sila, siyam.
Opo, na pinapo, inampun po nung aling ko sa akin ko na yung isa.
Hmm.
Sa akin po yung isa rin. Eh, bakit, sanggol pa lang po yun.
Ah.
Eh, hiningi na po sa akin. Ganun.
Hmm.
Hindi rin po magkaanak.
Ah. Okay, gaano ho ba katigas yung ulo? Ba't di niyo madisiplina?
Nako, eh, sobra po. Matigas ang ulo.
Hmm.
Eh, pagka ako pinaano, eh.
Wag ho kayo magalit tay, ah.
Opo, hindi po.
Kasi hindi po, wag ho kayo magalit sa itatanong ko. Meron ho kasing mga ganitong nakikilala ko na alam ko bawal sa, pinagbabawal niyo yung ganun sa kanya.
Opo.
Pero kasi minsan, pagka nakakauwi na po ng pera yung mga anak, parang, oh, sige, okay lang.
Ah, okay lang. Totoo po yun.
Ganun po bang nangyayari?
Oh, sa akin po, hindi po gano'n.
Hindi po ibig sabihin, parang hinahayaan nyo na lang din dahil may pera po siyang dinadala.
Ay, hindi ko po hinahayaan.
Uh, hindi nyo siya inutusan, wala po.
Oo, hindi ko po siya inutusan. Opo.
Kailan po yung ganyan niya?
Ay, ano pa lang, dalawang linggo pa lang gano'n.
Eh, hindi, bahala ka ako na. Pagka ikaw ay na, may nakasita sa'yo, eh, bahala ka ako sa...
Dalawang linggo pa lang yan, Tay. Tay, yung totoo, dalawang linggo pa lang yan, ganyan.
Opo.
O dalawang taon?
Ay, hindi po.
Kailan po?
Dalawang linggo pa lang po. Ang nakikita niyo mga bata, yung mga tiga Riles, Santo Niño Riles, Maisan.
Hmm. Ah, Kuya...
Eh, yun po nakikita ko sa ano na yun.
Oh.
Eh, pinupunta ko po lagi ito.
Ah.
Tinatawag ko.
Mm.
Ayaw umuwi.
Mm.
Eh, hindi ako. Pag nung dito pa po yung mama niya, binabawal nga siya.
Mm.
O, ganun po naman sa kanya.
Ay, nako. Ba't matigas ang ulo mo, Kuya Arturo? Ba't ayaw mo sumunod kay Papa mo?
O, yan. Yung sinasabi ko sa'yo. Ayun, ma matikman mo ngayon yung ano. Kaya ipabawal eh.
Hmm?
Matigas talaga ulo ni Putol, kaya nga po naputol yung kamay.
Ayan, sa gilid na rin
Katigasan ng ulo.
Nasaan po?
niya. Ayun po.
Ah. Sino pumutol?
Eh, nalaglag po sa bayabas yan. At saka umakyat sa bayabas.
Ay. Oh, pakita mo nga. Ayan po kaTechRam mo.
Ayan po, eh, kahit yung mga kapatid ko, kahit po tanongin niyo sila.
Hindi ko napansin.
Matigas talaga ulo ng tatay.
Kaya nga naging putol.
Tumatakas ako kasi lagi. Kaya
Ah.
Tumatakas po siya.
Nakatulog na po yung papa nila, matakas na. Patutulogin po ng ama yan eh, magkakatabi sila, mag-aali-ala na eh, nawawala eh.
Ah. Ba't ganyan na po yung mga kabataan ngayon,
Oo, magkakaglahat ng
Oo,
matitigas po yung
kabataan
matigas po
ulo.
ganyan na.
ulo, totoo po. Kahit
Kahit po maliit na bata, ganyan na ang mga
Tapos kayo po, ano yung pinagkukuhanan nyo na pangkain nyo?
eh, nagwe-waiting lang po. Tapos, nag, namamasa-masad lang ako, naki-border eh.
Ah. Yeah. Nakikipamasada po kayo. Kanino po yun?
Sa tiga Santo Niño po may-ari nun.
Hmm. Ano po sasabihin ko sa ano? Anong ano pong gusto nyong ano pong kaso po yung gusto nyong isulat ko dito sa ano? Kasi ang kaso po na iano ko sana yung Article one, two, three, four, five, six. Ano po ba yung gusto nyo? Yung one, two, three, four, five, six o yung seven, eight, nine, ten? Kasi medyo malakas po yung la, mala, ma, two years po yung ano, yung Article one, two, three, four, five, six. One year naman po yung Article seven, eight, nine, ten.
Sir, sir,
Kasi eh, paliwanag nyo sa amin paano po ang ano.
eh, nakikiusap na lang po ako na Didisiplinahin na lang po yung aking anak.
Paano niyo po, paano niyo po sisimulan yung pagdidisiplina?
Eh, umpisa ko po hanggang bukas, araw-araw na po yun.
O gaya po niyan, ano na po, seven twenty-eight na. Minsan po, anong oras po siya nauwi?
Ang naging umuwi siya ng eight thirty, gano'n.
Hmm. Pero yung, yung sumbong sa amin na nauwi po siya ng alas dos, alauna.
Eh, baka hindi po siya yun. Baka yung mga batang pumupunta rin at tiga
Marami po kasama yan.
Hindi po.
kasamahan niya.
Nung, di ba po ano ngayon, Martes.
Ano po.
Nung Sunday daw po, umuwi siya alauna na, alauna trenta y sais.
Hindi po ako.
Hindi ikaw yan.
Hindi po.
Anong oras ka umuwi ba kagabi?
Ano lang po. Seven, mga seven thirty lang.
seven thirty. Eh, sino yung sinasabing, ano,
Yung
Hindi po siya yun.
alauna na?
tiga Santo Niño.
Santo, Santo Niño.
Hinahanap ko po lagi.
Ano mo yun?
Hindi, hindi ko po ano. Hindi po kasama.
Hmm. O ikaw, hanggang, hanggang anong oras lang? Kasi papalinaw pa namin yung C C T V doon eh.
Seven.
Opo.
Pero ikaw yung sinasabi na nauwi ng alauna, alas dos.
Ay, hindi po siya.
Hindi po ako.
Eh, kasi pinipigil ko na po yung ano nga. Dahil hinahanap ko po siya lagi.
Oo.
Minsan, tatawid doon sa ibayo. Pag di ko siya na, nakita rin, eh, doon ko siya pupuntahan.
Oo.
Ganun po ginagawa sa kanya. Lagi nga pinahisilip sa akin ng mama niya. Yung mga anak mo ngayon, pauwiin mo na.
Oo. Okay. Siyam po sila tay. Yung panganay, nasan po siya? <clears throat>
Ah, sa Maynila po yan akong panganay.
Hmm. May trabaho po siya.
Tapos, hindi, twenty-two po.
Ilang taon na po siya? Ah, nagtatrabaho na po siya.
Opo.
Tapos yung sumunod,
Yung sumunod po, nagtatrabaho rin po. Babae din po.
hmm, pwede po malaman na ng trabaho po ng panganay. <clears throat> Ah, tapos sumunod,
Construction lang po. Yung sumunod, sa solar po siya, tatrabaho.
hmm, solar. Yung sumunod po,
Yung sumunod, ayan, yung andyan.
ah, yung po katabi niya kanina.
Uh, mas malaki sa kanya.
Tapos, opo. Yung sumunod po,
Uh, yung bunso ko naman, yun, gala naman po yun, kanya sa gala.
gala din po siya. Naku, baka mapahamak ko yung mga anak niyo tay. Madagdagan pa yung kaso niyo.
Ay, hindi naman po. Eh, ano, pagkakain ko nga po, ah, tawagin ko na sila.
Hmm.
Ah, patutulugin na gano'n.
Malaking problema ito ng mga magulang ngayon eh. Yung ganyang
Yung mga,
Eh, po,
ano, paano?
eh, eh, po, eh, po, yan,
gumawa pa ng assignment.
Oh, gaya niyan. Oh, babae pa.
yan yung bunso ko.
Hello, ate. Hindi nalalayo kay Clark to. Yung Kuya Clark natin, kaTechRam.
Wala kang...
Okay. Gusto ko malaman, Kuya, ba't di ka nasunod kay Papa mo?
So, sobrang tigas ng ulo niya.
Hindi na po ako.
Ha?
Hindi na po ako.
Mangako ka na hindi ka na.
Oo.
Hmm. Ah,
Kasi nga, Kuya Arturo, papunta na yung ano, yung police mobile dyan.
oo, oh, tingnan mo.
Kukunin na si papa mo.
Hmm.
Wala kayong makakasama na.
Lalo silang kawawa pag may papa nila.
Wala nang bubuhay sa inyo.
Hmm. Ngayon, iano mo sa akin, ipaliwanag mo sa amin bakit ayaw mo makinig kay papa mo.
Pakinggan mo yung sinasabi sa'yo, hindi ka
Kasi mapapahama ka pagka hindi ka nakinig kay papa mo. Gusto mo ba mapahama ka?
papanood.
Oo. Kasi ipaliwanag mo sa amin, baka makausap ko yung mga pulis na hindi kunin yung papa mo. Kukunin talaga papa mo, hindi kita binibiro. Ba't di ka nakinig kay papa? Ginugutom ba kayo ni papa mo? Oh. Sige, paano mo natutunan yan, yung pagpunta-punta doon?
Lalo.
Ha?
Lalo.
Paano? Hindi. Paano mo natutunan yan, yung kailan nagsimula yan, yung paghingi doon? Di naman pala kayo pinapabayaan ni papa nyo.
Kaya sila dun.
Oh.
Nabarkada po yan yan na umuupay eh.
Oo,
Yung
Yung umupa
yung umuupa
umuupa dito,
dito dati.
rin dati.
napupunta yon.
Ah, tapos nahingi po doon.
Oo, yun. Na, nainganyo po
Nasama
Nasama po
siya.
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 Oh, yun. Sila ano yan,
Tapos siguro marami ho siyang perang nahingi, no?
Oo, ganun po.
Dati po sa palengke yung bata na yon, eh nauba, nangupahan dito.
Oo. Oo.
Napupunta sila ron.
Mm.
Nakakasama siya, nakakaya.
Tapos inaaya po siya, ganun.
Eh siguro, naga, nagkakapera.
Nung matutunan siguro eh, yung binabayanan niya.
Na, na ano na po niya.
Sanay na, parang nasanay na.
Kumbaga, nasanay ng may hawak na pera. Ganun po, no?
Naturuan ng mga nakakasamang bata.
Okay, sige. Gaano nakatagal yung paghihingi mo doon? Linawin mo sa amin.
July.
Ha? Gaano nakatagal?
July thirty.
July thirty.
thirty.
Nung unang, nung araw na nanghingi ka, magkano yung naka- nahingi mo?
Sandaan.
one hundred. Anong ginawa mo doon?
Bigay po.
Kay papa mo? Okay. Susunod, pangalawang araw, magkano nahingi mo?
Sandaan lang din.
one hundred ten. Tapos sumunod,
one hundred.
one hundred. Puro one hundred lang ang nahingi mo. Kanino mo binigay yung pangalawang araw? Kay papa din. Pangatlong araw, magkano?
One hundred. one fifty. One fifty.
one fifty. Tumataas na. Pangapat na araw, magkano?
one hundred.
one hundred ten.
Two hundred.
two hundred. Ah, okay. Um, magkano yung pinakamalaki na bigay mo kay papa mo?
Two fifty.
two fifty. Anong, tay, anong ginagawa niyo doon sa binibigay ng anak niyo?
Hindi na po namin.
Bigas, ulam, gano'n.
Ah, tay hindi ko naman inaano ha. Siyempre magtatanong kayo sa anak niyo, anak, saan ba nanggagaling itong binibigay mo?
Oo, tinatanong ko po siya, kaya sinasabi ko nga siya, anak ako, baka ikaw ay merong makaano sa'yo. Sabi ko po sa kanya, eh, ako baka makakana dyan.
Hmm. Ah.
Baka sabihin, pinababayaan kita.
So, ibig sabihin, wag ho kayo magalit ulit. Ginusto niyo na rin, tay.
Okay, okay. Opo, opo.
Hmm, okay. So, paano yan, tay? Kumari, bukas makalawa, eh, nahagip yan ng ano, gabing-gabi, ng truck.
Hindi pa eh. Aaga, ano ko na po siya, gagabayan ko na po. Nangangako ko po.
Ah, sinusundo niyo doon.
Opo na. Lagi ko pa silang hinahanap dito.
Um, mm,
Kaya hum- ako humingi na po ako sa inyo ng pasensya po. Pasensya na po kayo kung nangyari naman po yung ganito.
mm. Okay, gaya po niya, narinig po, dinig na dinig, at um, yung ebidensya na parang ginusto niya na rin na nanghihingi yung anak niyo dahil nakakauwi siya ng pera, eh, two years po yung ano niyo, baka hindi lang. Five years po yun pagka may ebidensya na. Oh Paano gagawin natin yan, Tay? Kasi naka-live po yan. Anong sinasabi nila dyan, Tita Ate Michelle, sa comment?
Bakit daw po pinababayaan ng lumabas ng gabing-gabi, tsaka yun nga daw po, nagustuhan na din daw ni tatay yung panghihingi nung anak niya.
Oh. Ayun, Tay. Uh, kumusta po yung pag-aaral niya, Tay?
Okay na, kaya lang, minsan din na, napag, lagi din siya nung, na, napagsasabihan ng teacher niya.
Mm.
Ganun. Eh, pinatatawag akong teacher, teacher niya, ah, si Arturo Ega, lagi nung nakiki, pag yung kibot niya, pag hinarap eh, galit siya, gano'n.
Ah. Mm.
Yun, patatawag ako ng teacher niya. Kaya, pag pinuntahan ko, baka ako ulitin mo pa, tatama nga ako sa akin.
Mm. Yeah.
Sabi ko sa kanya, eh, alam mo naman, sir, eh, bawal tayong manakit ng bata.
Ay, nako.
Mm.
Kaya kumisan nga eh, hindi, hindi ko na rin mapigil, ah, para ako umano siya,
Oh, gigil doon sa loob. Gigil sa loob.
Mm.
kumalma. Ano, nauobliga akong ano siya, gano'n.
Pero kumusta po yung ano, yung talagang hindi ho sila nagugutom?
Hindi naman po sila nagugutom. Gumagawa rin po ako ng paraan para may kainin sila.
Yeah.
May merienda. Kaya lang, minsan nga, eh, natikman namin na minsan walang ulam, gano'n. Toyo, kahit toyo, nagawa na.
Ah. Mm.
Wala kita nakita.
Eh, may nagtatrabaho ako dalawang anak.
Oo. Hmm.
Yung isa nagtatrabaho sa solar, hindi mo na makontak, ayaw sabihin yung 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 kontraktor niyang ano, yung kinu yung kumuha sa kanya.
Oo. Oo. Hmm.
Eh, sabi nga, eh, hindi pa raw nakakasweldo, isang buwan at kalahati na po siya nagtatrabaho.
Hmm.
Ayun naman isang panganay ko, ayun, natutulong-tulungan ako ng konti.
Hmm. Kasi may batas ho ngayon, no tay, maintindihan niyo sana. Kaya ah, gawin niyo lahat ng kaya niyong gawin para yung uh, para yung anak niyo hindi na bumalik doon.
Oo, gagawin ko po, pangako po. Opo, pangangako po, hindi na maulit 'to.
Hmm.
Tutuparin ko lahat ng mga sasabihin ko sa inyo.
Uh,
Nakikiusap po ako sa inyo, pasensya na po kayo.
uh, uh, po. Sige po, tutulungan ko kayo pero siguro ah, kung ano man po, mabalik kami bukas. Ah, may pasok ka bukas, di ba Kuya Turo?
Meron po.
Anong oras labas mo?
Mga five, six.
Alas singko. Okay, alas singko. Tapos tay kayo, uh, anong trabaho niyo bukas?
Eh, mangungopra lang po ako ng waiting, tapos ay, mga masa-masada.
Hmm.
Ganun lang po.
Uh, napansin ko tayo yung bahay niyo, puro yero yata. Pwede pong maano para ma-check ng D S W D.
Opo.
Masilip ko lang po, no? Ah, may second floor talaga. Okay, ito lang. Pero bato pala yung sa wall nila doon.
Hindi po amin yan.
Hindi po kanila sa kapitbahay.
Ah, nakiano na lang kayo, naki-wall
Kapitbahay lang.
Nakidikit lang.
na lang po kayo.
Nakakawala ko sila.
Nakidikit na lang siguro.
Nakidikit na lang para libre na tayo.
Oo. Opo, opo.
Hmm, okay. Okay, sige po.
Kaya
Ganito po ang gagawin ko, ano na lang. Ano po yung gusto niyong maitulong ng D S W D kung hindi po maituloy yung kaso sa inyo? Uh, hindi po doon sa kaso, ano yung maitutulong po ng D S W D?
Kahit sa tulong daw,
Gusto yung, yung tulong daw na magagaling sa D S W
Hmm.
ano yun yun, para
D.
May bigas po ba kayo? Bigas,
wala po silang bigas.
Mga ganon, mga
pagkain?
wala po kami bigas.
tungkol sa ano.
Uh,
Bumibili lang po ako, kilo-kilo.
kilo-kilo po.
Opo.
Okay. Mga ilang sakong bigas po yung gusto niyong padala po sa D S W D, tay?
Eh, kung, kung gaano yung luwag na ibibigay sa amin, tatanggapin ko na lang po.
Uh, sige po. Iyaano ko na lang ho doon kung ano po yung ano.
Opo.
Tay, pangako niyo ha.
Ay, pangako ko po sa inyo.
Ba basta tutulungan ko kayo na i-atras yung kaso.
Opo, opo.
Na pakinggan ako muna para sa anak niyo.
Opo, opo.
Kasi parang iyak na si kuya kanina eh.
Opo. Opo.
Iyak na nga eh.
So, kuya, huwag ka nang babalik doon ha.
Ito nang babalik doon.
Hmm.
Okay? Promise?
Kawawa yung papa mo,
Pangako mo na yan.
Okay.
baka ako kayo.
Hmm.
Kawawa kayo doon.
Kawawa kayo dyan.
Ayaw mo siya makulong, di ba?
Hindi. Hindi sila kawawa. Kukunin sila ng D S W D.
Eh, parang na siyang iyak pagka basta kulong yung ano, parang...
Mm. Love mo siya, di ba? Mm. Okay. Ako, love ko din yung mga bata.
Opo.
Kaya ayaw ko kayong nandun sa lansangan kasi love ko kayo. Mm. Ang mahirap kasi, hihingi ka doon tapos pang susugal lang ng papa mo.
Hindi na po. Hindi.
Pambababae lang niya.
Pero nga po, pagkain na lang
Hindi po babae.
Pang-aalak lang niya.
dadalhin niya.
May bisyo ba si tatay?
Wala po, sir.
Hindi rin nga
Babae po.
Wala din.
umiinom yan eh.
Alak.
<laughs> Alak, hindi nga umiinom sir.
Basta hanap buhay lang ang kanya. Hanap buhay nga lang po ang ano
Hindi umiinom yan.
Um, linilinaw, linilinaw ko lang po.
niya. Kaya kinakapos nga din po kahit si... Opo. Wala po siyang bisyo.
Uh,
Sigarilyo lang yun.
Yun lang.
Wala na.
okay.
Kahit alak, hindi po umiinom yan.
Okay. So, okay ka naman. Tanggalin mo yung ano mo, yung baka galit ka sa akin.
Iiyak ka na.
Hindi naman, hindi ka galit sa akin. Baka may gusto kang pabili bukas.
Mga bata din ano. Hmm. Ang gusto mong pabili?
Tama ba? Ano ba gusto mo pabili?
Hmm.
Ang gusto mo?
Ano?
Naiyak na siguro.
Naiyak siya.
Uh, kulong ka lang yung papa mo, gago ka. Huwag mong
Hmm.
Oo, oh, kailan babalik mo?
tumatawa-tawa.
Bakit ang...
Baka akala mo joke yun.
Gago ka.
Ah.
Ano gusto mong pabili daw?
Ano, baka may gusto kang pabili.
Hindi ako dyan.
Para sasabihin ko kay Pangulo, yung presidente na, ay malakas ako kay presidente.
Takot, takot eh.
Buti nga nadaanan kita eh. O, di ba, nagkakilala na tayo ngayon. O, kaibigan mo na ako ngayon. At saka papa mo, kaibigan ko na siya. Kaya, iano ko kay presidente, ano yung gusto mong pabili? Huwag lang bahay at lupa, kasi baka suntukin ako ni Marcos.
Bong.
Ano, baka may gusto kang pabili. Pagkain na lang.
Hmm, pagkain.
Okay, o sige, hindi na ako tatagal kasi, o kumain ka na. Mm, gutom daw siya kanina eh. Hindi ko na po, hindi ko alam na ganito ka big family kayo eh. Pero ito po yung ano.
Magkakapatid po sila sir, kapakapro ng bahay lang.
Kapatid po kami.
Uh, ito po, kumain na po kayo. Ilan yung mga kapatid mong ano, hindi pa kumain? Oh.
Dapat sinabi mo, isang batalyon kayo rito.
Tatlo po.
Oh, ang dami niyo pala eh. Hindi po, hindi mo sinabi. Ito ko, Sarah, kumain ka na. Naawa naman ako sa bata. Uh, yun lang. Ano po, kumain ka na kuya. Babalik kami bukas.
Opo.
Okay? Hmm. Okay, huwag ka na babalik doon. Tutuloy ko yung kaso kay papa mo. Okay?
Kulong yung papa mo, pagbalik mo.
Hmm. Tay, kumain na po kayo.
Mga papa, sige.
Hmm.
Thank you po.
Welcome po.
Thank you.
Makakaasa po kayo, hindi ko po itutuloy.
Thank you lang po.